Siya ang pinakamaganda at pinakamakapangyarihang anghel, ngunit sa isang iglap, siya ang naging pinuno ng kadiliman. Ano ang tunay na nangyari kay Lucifer at anong aral ang hatid nito sa ating pananampalataya? Bago tayo lumalim sa misteryo ng pagbagsak ni Lucifer, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para updated ka sa mga video tungkol sa pananampalataya, kasaysayan, at mga aral ng Biblia. Bago siya naging simbolo ng kasamaan, si Lucifer ay nilikha bilang isang nilalang ng liwanag. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang bituin ng umaga o nagdadala ng liwanag. Ayon sa Ezekiel dalawampu't walo, labindalawa hanggang labinlima, si Lucifer ay nilikha ng ganap, puno ng karunungan at kagandahan. Isa siya sa mga pinuno ng mga anghel malapit sa trono ng Diyos. Isaias labing-apat, labindalawa naman ang nagtutukoy sa kanya bilang bumagsak mula sa langit na dating sumisiklab ng liwanag sa harap ng Diyos. Si Lucifer ay nilikhang may mataas na karangalan at kaluwalhatian, ngunit hindi siya nilikha bilang masama. Siya ay binigyan ng kalayaan upang pumili. Ang kanyang kagandahan at posisyon ay hindi dapat sana naging sanhi ng pagmamataas. Subalit sa kanyang puso, nagsimulang umusbong ang pagnanais na maging kapantay ng Diyos. Hindi siya isang ordinaryong anghel lamang. Siya ang isang leader, isang huwaran, isang bantay ng kabanalan sa mga unang araw ng paglikha. Ngunit sa likod ng lahat ng kagandahan at kapangyarihan, si Lucifer ay pinahintulutan ng Diyos na panatilihin ang kanyang kalayaan sa pagpili, at dito nagsimula ang trahedya. Ito ang unang leksyon ng kanyang kwento. Ang biyaya, kapag ginamit sa maling paraan, ay maaaring humantong sa kapahamakan. Ang pagbagsak ni Lucifer ay nagsimula sa isang simpleng kasalanan na naging ugat ng lahat, ang pagmamataas. Sa Isaias labing-apat, labintatlo hanggang labing-apat, sinabi niya sa kanyang puso, "Aakyat ako sa langit, itataas ko ang aking trono sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos. Magiging kapantay ko ang kataas-taasan." Hindi sapat kay Lucifer ang kanyang kagandahan, kapangyarihan at kaluwalhatian. Ninais niyang kunin ang lugar ng Diyos, isang paglabag na hindi kayang payagan sa kaharian ng kabanalan.
Ayon sa Ezekiel dalawampu't walo labing pito, ang kanyang puso ay naging mataas dahil sa kanyang kagandahan at winasak siya ng kanyang karunungan dahil sa kanyang karilagan. Ang kasalanan ni Lucifer ay hindi basta lamang pagmamataas. Ito ay pagrebelde, isang mapanlikhang hangarin na sirain ang kaayusan ng langit. Ang kanyang kasalanan ay nag-ugat hindi sa kakulangan ng Diyos, kundi sa maling paggamit ng kalayaan ng isang nilikha na dapat sana ay nagpapakumbaba. Sa pagnanais na maging Diyos, si Lucifer ay naging kabaligtaran ng lahat ng kanyang kinakatawan, mula sa liwanag patungong kadiliman, mula sa katotohanan patungong kasinungalingan. Ito ang paalala sa atin. Ang pinagmulan ng kasalanan ay ang pagtalikod sa Diyos upang itaas ang sarili, isang landas na laging nagtatapos sa pagbagsak. Matapos ang kanyang pagbagsak, si Lucifer ay hindi na tinawag sa kanyang maringal na pangalan. Sa halip, siya ay nakilala bilang Satanas, ang kalaban ng Diyos at ng sangkatauhan. Ayon sa Pahayag labindalawa pito hanggang siyam, nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipaglaban kay Lucifer at sa kanyang mga hukbo. Natalo sila at itinapon sa lupa. Ang kanyang pagkatapon ay hindi lamang pisikal. Ito ay espiritual na pagbagsak mula sa grasya patungo sa eternal na pagkakahiwalay sa Diyos. Mula sa pagiging tagapagsilbi ng Diyos, si Lucifer ay naging tagapaglaban ng kasamaan, nagsusulong ng panlilinlang, tukso at kasalanan sa mundo. Ang mga anghel na sumunod sa kanyang pagrerebelde ay tinawag na mga demonyo, mga nilalang na itinakwil ang liwanag para sa kadiliman. Hindi lamang siya basta bumagsak, naging misyon niya ang wasakin ang lahat ng mabuti upang magdala ng pagkalito at paglayo ng mga kaluluwa sa Diyos. Ngunit sa kabila ng kanyang kapangyarihan bilang prinsipe ng kadiliman, hindi kailanman matatalo ni Satanas ang Diyos. Siya ay pinahintulutang gumalaw, ngunit may hangganan. Ang kanyang pagbagsak ay paalala na ang pagmamataas at paghihimagsik laban sa Diyos ay laging nagdadala ng pagkawasak, ngunit ang katapatan sa Diyos ay nagdadala ng tagumpay at walang hanggang kaluwalhatian.
Ang pagbagsak ni Lucifer ay hindi lamang isang kwento ng kasaysayan ng langit, kundi isang leksyon para sa ating lahat ngayon. Una, ito ay paalala na kahit ang pinakamaganda at pinakamakapangyarihang nilikha ay maaaring mahulog kung magpapadala sa pagmamataas at paghihimagsik. Pangalawa, itinuturo nito na ang tunay na kalayaan ay hindi nangangahulugan ng paglayo sa Diyos, kundi ang malayang pagpili na magmahal at sumunod sa Kanya. Pangatlo, ipinapakita nito ang kahalagahan ng kababaang loob. Sa bawat tagumpay, karangalan, o pagpapala na natatanggap natin, dapat tayong magbalik ng papuri sa Diyos, hindi kunin ang kaluwalhatian para sa ating sarili. Pang-apat, ang katapatan sa Diyos ay susi upang hindi tayo malinlang ng mga tukso ng mundo. Ang tunay na karunungan ay ang manatili sa kanyang liwanag kahit sa gitna ng mga pagsubok. Panglima, ang pagbagsak ni Lucifer ay paalala rin na may tunay na digmaan sa espiritual na kalikasan ng mundo. Hindi ito kwento lamang ng nakaraan. Ito ay patuloy na laban ng liwanag laban sa dilim. Ngunit sa lahat ng ito, tayo ay hindi pinabayaan. Ang Diyos ay nagbigay sa atin ng grasya, ng simbahan, ng sakramento at ng kanyang salita upang manatili tayong matatag. Ang huling aral, huwag tayong matakot, sapagkat kahit bumagsak si Lucifer, ang Diyos ay nananatiling makapangyarihan at ang kanyang pag-ibig ay hindi magmamaliw. Ang kwento ni Lucifer ay isang babala at isang paanyaya. Ang babala, sapagkat kahit ang pinakamataas ay maaaring bumagsak dahil sa pagmamataas. Paanyaya, sapagkat kahit sa gitna ng kadiliman, may liwanag na nagmumula sa Diyos. Tayo'y tinatawag na manatili sa liwanag, magpakumbaba at sumunod sa kanyang kalooban. Sa pagtatag ng ating buhay sa pananampalataya, hindi tayo kailanman mawawala sa kamay ng ating makapangyarihang Diyos. Kung nahanap mo ang inspirasyon at kaalaman sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. I-click ang bell icon para manatiling updated sa mas marami pang video tungkol sa pananampalataya, Biblia, at mga aral ng espiritual na buhay. Maraming salamat at naway pagpalain ka ng Diyos.